Ang dami po nagsasabi po na sure ball daw sa pagyaman ay siyempre pag-invest daw sa bahay at lupa or tinatawag na real estate investment. Ang tanong, naniniwala ba kayo? May mga nagsasabi, nako, real estate investment ang ika nga eh, tagong yaman ng mga mayaman. Eh, pero ito lang ang reality. Eh, para sa pangmayaman lang nga yan eh. Pero ito lang, hindi mo ba kailangan maging Manny B. Pangilinan or, oh, di ba? Katulad ng uncle ko na si Lucio Tan. <laughs> Para makapag-umpisa ng real estate investment. Ito lang po, bibigyan ko po kayo ng mga practical tips ha, sa mga nangangarap po na magkaroon ng sariling bahay at lupa. Number one, bago kayo mag-invest, mag-aral. O, pag-aralan nyo muna tungkol sa real estate investment. Magbasa kayo ng mga aklat, panoorin yung mga video, mag-research kayo online, yung mga basic concept ng pag-aari ng lupa, paano ba tumataas, paano mo ibebenta, paano mo itatransfer, pag-aralan mo muna. Pangalawa, mag-ipon. O, syempre naman, ano po pambili natin kung wala po tayong ipon, di ba, para sa ating initial investment? Ang importante po sa pag-iipon, hindi po yung halaga. Yung mahalaga po yung habit ng pag-iipon, di ba? Sa maliit na down payment lang sa isang property, di ba? May mga iba, may rent to own din, di ba? May maalam kong rent to own. Yan ang unang ginawa ko, yung unang property ko, rent to own po. And then number three, mangarap ng maliit. Hindi mo kailangan ng malaking investment, na malaking halaga. Ika nga para magsimula, as a matter of fact, alam nyo ba? Meron po ngayong ika nga investment sa property. Sa halagang 1,000, 2,000 o 10,000, pwede ka na mag-umpisa na ika nga, pwede kang kumita sa upa. Ha? Pwede ba yan? Sa pamamagitan po ng REIT. R-E-I-T. Ang tawag po niyan, Real Estate Investment Trust. Sa pamamagitan po pagbili ng shares sa stock market ng mga taong nagpapaupa. At kung gusto niyo malaman kung ano po yung REIT, i-research nyo lang po sa stock market po, sa Philippine Stock Market Exchange. At syempre naman, or if not naman, pwede rin kayong bumili. Alam nyo ba, sa murang halaga, through Pag-IBIG, sa pamamagitan ng Pag-IBIG Fund, sa paglipas po ng panahon, na hindi nyo namamalayan, na parang nagbabayad ka lang ng upa sa Pag-IBIG, pero magiging iyo na. Oo, di ba? At ngayon, pag ikaw ay nagkapera na, doon ka na pwedeng ika nga bumili ng mas mamalaking lupa. Ang importante po niyan ay talagang syempre naman, kailangan matuto muna tayo. Kaya mag-invest din po kayo sa mga real estate seminars, workshop para magkaroon kayo ng mataas na kaalaman. Ito ang magbibigay sa inyo ng pagkakataon, syempre, para malaman kung ano ang tama at maling iinvestan. Tatandaan, taon ang binilang mo para ipunin ang pera, taon ang binilang mo para ipunin ang pera, pero segundo lang ang kailangan mo para mawala at maubos ang iyong pera. Kaya bago po tayo bumili ng bahay at lupa, pag-aralan bago pumasok. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.